Hi guys, ngayon po yung menu natin ay magluluto tayo ng tinola na may kas. Kas ata to sa may ano sa Arabic. Parang hindi ko alam kung lettuce dito siya, pero para din siyang ano, para siyang Chinese pechay. Pero kas to sa ano eh, kinakain direct. Kas sa Arabic. Tinola na may kas.
So ito na po yung tinola natin guys. Ginisa natin siya sa kamatis at saka sa sibuyas at saka sa luya para mawala po yung lansa niya. Tapos once na mag-okay na to, yung wala na siyang ano, sabaw-sabaw konti, okay na siya. Ito po yung kas na gagamitin natin. Yan po yung gagamitin natin may pag maluto na siya. Tapos pag sige na siya ano, kulo, huwag lang natin takpan para mawala yung lansa niya. Kasi kanina hindi ko to na ng ano, masyadong marami yung nag-ice-ice siya kanina. So ito na siya guys, medyo okay-okay na siya. Namula-mula na yung mga manok niya. So siguro okay-okay na to. Wala na sigurong lansa to. Kasi pag mawala na yung tubig niyan, wala na yung siyang ano guys, lansa. Kasi diyan lang gadikit eh. Kaya hindi ko tinatakpan. Ito yung gagamitin nyo guys, oh. Marcapina soy sauce. Pampalasa. Pero ano lang, parang patak-patak lang. Matamis-tamis kasi ito eh. Tapos gamit tayo ng bitchin, Ajinomoto. Kunti lang. Kasi matamis yung kas mamaya. Tapos lagyan natin yung iodized salt. Ito yung ginagamit natin ngayon guys, toyo, iodized salt at saka bitchin. Ito na siya guys. Nalagyan ko na siya ng ano, toyo. Tapos may sabaw na siya kunti. Bali, ano ko lang yun ha. Pampalasa ko lang yun, yung toyo. Tapos lagyan na natin siya ng kas kasi yung lagyan ko siya ng tubig. So lagyan ko siya ng kas. Ito po yung kas. Ilagay ko lang sa taas yung kas. Kasi yung kas na yan, kahit half cook lang yan, okay. Sa init lang ayan, okay na. So kumbaga, ilagay ko lang siya sa taas. Parang decoration lang siya. Mamaya, pupunta diyan sa ilalim pag manhan ng ano, ng init. So sobrang dami ng kas natin guys. Sobrang dami talaga yan. Kasi mamaya, gagawin natin yan siyang <laughs> ano, kumbaga parang decoration na sa taas. Pero masarap din sa kain na may half cook na siya guys, half cook.
Oh, tingnan nyo guys. Yung ano niya. Yung kas natin, di ba? Nagpailalim na. Kasi nanon siya ng tubig. So, okay na siya guys. Tapos lagyan siya ng decoration. Nilagyan ko siya guys ng onions. Yung parang ano siya, ring na onions. White to. White onions. Kasi mabango kasi itong white eh. Masarap to mamaya kainin. Yung white na yan, masarap yan kainin. Kasi decoration ko lang yan sa taas. Ring onions. White ring onions. Diba? Ganda tingnan, no? <laughs> Mabango to siya guys. Sige guys, thank you for watching.